Good morning everyone! Welcome to my channel! For today's video, uh, pag-uusapan natin ang tungkol sa break contract and termination of contract dito sa Hong Kong. Kasi dati guys, uh, nung nasa Pilipinas pa ako, naririnig ko lang to sa mga kapwa ko, mga aplikante na nag-uusap sila na uso daw yung termination dito sa Hong Kong. Kaya parang natatakot sila. And ako naman ay nakikinig lang sa mga kwentuhan nila. But now guys, uh, gusto kong i-share sa inyo na totoo pala talaga na nangyayari dito sa Hong Kong ang break contract at termination. Uh, ginawa ko tong vlog na to para maging aware kayo at ma-share ko sa inyo na totoo po talaga na may mga kababayan tayong mga nagbi-break at mga nate-terminate. At yan ay napatunayan ko guys dahil marami na akong kakilala dito sa Hong Kong na nakaranas ng termination and uh, break contract. Uh, meron akong i-share sa inyo guys, ilan sila. Ang pinakauna ay, ito ay totoo talagang nangyari ha. Kaya maging handa kayo pagdating nyo dito sa Hong Kong dahil uh, sino man sa atin ay pwedeng maranasan yung ganitong experience. Ang unang isi-share ko sa inyo guys is yung aking classmate. Yung classmate ko ay first timer din siya kagaya ko na pumunta dito sa Hong Kong. Then, nakakuha siya ng amo na merong baby. And then, bigla siyang terminate guys. For ten days, ten, day, ten days lang si uh, classmate ko, tinerminate siya ng kanyang employer. Then, ang nilagay ng kanyang employer sa reason ay uh, family expenses problem. Parang ganun daw ang nangyari. And then, itong si classmate, nag-apply kami sa ibang agency. Then, meron sana siyang uh, employer na uh, nag-interview sa kanya. Kaso ang ginawa nung bago niya sanang employer is kinuha yung cellphone number nung uh, dati niyang employer. And then, tinawagan nung uh, magiging niya sanang amo. Kasi gusto rin sana siya, kaso tinawagan yung dati niyang employer. Then sinabi ng employer na parang wala daw tiyaga sa bata. Kaya parang gumawa na lang sila ng reason para i-terminate yung uh, aking friend. And then, ten days pa lang guys ha, hindi siya binigyan ng kanyang employer na Kumbaga makapag-adjust. Kasi sa ten days na yan, hindi ka pa makakapag-adjust dyan ng bonggang-bongga. Talagang kailangan pong mag-observe. Siyempre, hindi mo pa naman gamay yung pag-aalaga ng bata. Pag-aaralan mo pa kung paano mag-alaga ng bata dito sa Hong Kong. So, within ten days, tinerminate siya nung kanyang amo. Ang sabi naman ng iba, parang ginawang pungsoy. Kasi meron daw dito sa Hong Kong na mga ganun ang ginagawa, parang pinupungsoy ng uh, mga employer. Kaya lang, syempre, imagine mo, ten days, i-terminate ka, wala ka pang kaipon-ipon. Pero kapag ganyong termination, guys, terminate ka ng employer mo ng ten days, babayaran nila yung one month mo plus yung araw na pinasok mo. Sample, one month plus ten days, kailangan niyang bayaran ng uh, employer mo. Kaya huwag kayong aalis hanggat hindi nasisettle ng employer nyo yung dapat nilang bayaran sa'yo. And then, meron pa akong dalawang kakilala guys na na-terminate din. Ang hindi lang maganda ay medyo maedad na kasi sila. Almost nasa fifty. So, yun yung mahirap na kapag na-terminate ka ni employer na medyo nasa fifty ka na, halos mahirap ka na kasing makakuha ng uh, employer niyan kapag tinerminate ka ng amo mo. Bihira na ang kumuha sa'yo. Although, meron pa naman pa ilan-ilan, pero wala eh, umuwi na lang sila ng Pilipinas kasi within fourteen days na pag nagstay ka dito, kasi pag na-terminate ka guys, pwede ka pang magstay ng fourteen days dito sa Hong Kong para makapaghanap ka sana ng employer. Kaso sa case nila, medyo maedad na, uh, wala na rin nakuhang employer, kaya umuwi na lang sa Pilipinas. And then, yung isa doon guys is, nagpasa sana siya ng one month notice. Kasi nag-break contract sana siya. Kaso ang ginawa ng employer, uh, ginawang on the spot break contract. Then, meron daw sa kanyang pinapirmahan na uh, parang kasulatan na itong araw na siya bababa. Kaso, dap- sinabi namin na dapat hindi ka pumirma kasi on the spot yon. Pero nag-usap naman daw sila ng kanyang employer na kahit break contract siya, wala na siyang babayaran kasi nag-agreement sila sa isa't isa. Ang mahirap kasi guys kapag nagbe-break contract, uh, kailangan mong magbigay ng one month notice. Sample ako, nag-break ako ng contract din. Kailangan ko magbigay ng one month notice sa aking employer. Kaso, karamihan, nagagalit yung mga employer kapag nagbigay ka na ng notice. Parang mag-iiba na yung attitude nila and then feeling mo is hindi ka na safe dun sa bahay na tinitirahan mo.
Kailangan mo tapusin yung one month notice mo para kahit papano meron ka pang uh, sahurin na one month. Para pag umuwi ka ng Pilipinas, kahit papano is meron ka pang madadala. Sa case niya kasi ang ginawa is on the spot break contract. So, wala na. Wala na siyang masahod. Then, hindi na rin siya sinahura nung kanyang employer. Kasi nga on the spot. Pero meron silang agreement na, oh, ikaw hindi na kita babayaran, pero hindi mo na ako babayaran. So, yun lang din yung mahirap sa kapag tayo yung nag-break ng contract natin, mag-iiba na yung attitude ng uh, employer natin. Okay? Then, another one is, uh, yung friend ko din, kakilala ko din siya. Not totally friendship, but kakilala. So, friend na din. Then, nag-break naman siya ng contract. Hindi ko sure kung three months pa lang siya o four months. Then, ang reason niya naman is, hindi niya kaya yung uh, kanyang alaga na bata. Parang sobrang tigas daw ng ulo. Pero yung nanay, okay. Mabait naman daw sa kanya. So, hindi niya kinaya yung uh, attitude ng kanyang alaga. Pero sana kung kahit papaano mapagtiisan kasi okay naman yung uh, employer niya, mabait naman sa kanya. Ang naging problema lang is yung kanyang alaga ay hindi niya kinaya yung attitude. Okay, then, sino pa ba? Marami pa guys, marami pang naka-experience niyan dito. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo na talagang legit, talagang totoong-totoo na nangyayari yung termination at break contract dito sa Hong Kong dahil nasa batas naman nila guys na um, ang both employer at ang emple- empleyado ay pwedeng mag-break ng contract. Pero merong mga nakalagay doon na mga kondisyon kapag ikaw ay uh, nagbe-break ng kontrata, okay? Then, ano pa ba? Tiyaga-tiyaga lang guys. <laughs> Minsan kasi yung sobrang pagod na natin, naiisip na talaga natin mag-break contract. Ako guys, halos pag naglilinig ako, pag naglilinig, sorry, Bicol kasi ako. Pag naglilinis ako ng C R, parang iniisip ko na gusto ko na rin umuwi. Yung tipong pagod na pagod ka na, talagang maiisip mo din na mag-break ng uh, contract. Kasi dito sa Hong Kong guys, ang makakapag-break sa'yo ng contract is yung mga alaga mo o kaya yung employer mo, hindi maayos. Yung iba, kahit kulang sa pagkain, nagtsatsaga pa rin. So, yan yung mga dahilan kung uh, bakit nagbe-break din tayo. Minsan sa kasama natin kapwa, kapwa katulong, hindi natin matake yung attitude. Ayun pala guys, meron akong nakilala dun sa, sa park, friend, tita nung friend ko na na-terminate, ay, nag-break contract siya kasi Yung kapwa niya Pilipina is ma-attitude. Kumbaga ay sip-sip sa kanyang employer, then kung ano-anong uh, sinusumbong doon sa amo. Then si kabayan nag-break contract. Buti na lang, kasi pag break contract guys, halos mahirap ka ring makakuha ng employer dito sa Hong Kong. Kaya yung iba nagtsatsaga na kahit mahirap, tinatapos nila yung kontrata nila dahil kapag natapos mo naman yung kontrata mo, pwede ka nang maghanap ng uh, maayos-ayos na employer. So, yung si tita, nag-break contract nga, buti na lang yung amo niya mabait dahil kumbaga kilala naman ng amo niya na kung paano siya magtrabaho dahil nakikita naman sa C C T V. Ang ginawa ng kanyang employer, nirecommend siya sa friend, oh, sa friend ng kanyang employer para kuhanin siya. So, mabait yung amo niya guys. And then, last, uh, last, last night, kaming magpi-friend, meron one of my friend, nag-share siya na yung uh, kasama ng kanyang friend sa bahay ay na-terminate guys. Kasi, ang ginawa ni kabayan ay kinagat siya ng kanyang alaga na five years old. Then, hindi napigilan ni kabayan na siguro sobra siyang nasaktan. Kinagat niya rin yung uh, kanyang alaga. Kaya may mga pulis daw doon sa bahay nung uh, kasama nung kaibigan niya. And then, ang ginawa ng employer, terminate on the spot yung kababayan natin. Ang advice ko lang kasi sa inyo guys is, kung sinasaktan kayo ng mga alaga nyo, uh, isumbong nyo na lang sa kanilang mga magulang. Huwag nyong gagantihan kasi tayo pa yung lalabas na mali sa ganong sitwasyon kasi pinatulan natin, iba tayo. Buti na lang mabait-bait pa yung kanyang amo at uh, tinerminate lang siya. Paano kung pinakulong siya? O, diba? Mas mahirap na yung uh, ganong sitwasyon. Kinagat ka ng alaga mo, then kagatin mo din, lalabas na mali pa rin ikaw doon. Kahit anong kulit ng mga alaga natin, pinagbabawal kasi dito sa Hong Kong ang pananakit ng uh, mga alaga nating bata. Nasa batas nila na kapag ganon, syempre parurusahan tayo kapag sinaktan natin yung mga alaga natin. Then may mga C C T V pa naman dito, lahat ng galaw natin is nakikita nila, kumbaga naka-record. Kaya maging maingat po tayo sa pag-aalaga natin sa mga bata. Kung sinasaktan tayo, huwag po nating gantihan, isumbong sa magulang. Pero kung sobrang worse na talaga yung pananakit sa atin ng mga alaga natin, uh, pwede naman tayong, kung wala talagang action guys, hindi mo na talaga kaya, pwede naman tayong talagang mag-break na ng contract. Dahil nasa batas naman nila na pwede tayong mag-break pag hindi na talaga natin kaya. Okay? So, yun lang guys. Shinare ko lang sa inyo para maging aware kayo na Totoo talaga na legit na legit yung break contract at termination dito sa Hong Kong. Hindi sa tinatakot ko kayo guys, dahil pag nag-apply tayo dito sa Hong Kong is mahal yung magagastos natin. Kasi ako, nasa halos fifty thousand din yung nailabas kong pera habang nag-a-apply dito sa Hong Kong. Okay, gusto ko lang maging aware kayo na pag nandito na kayo is uh, maging maingat po tayo. Then, uh, kapag hindi na kaya, pumunta tayo sa mga agency natin. Uh, magpatulong tayo sa kanila kung uh, ano ang dapat natin gawin sa mga ganyang sitwasyon na break or termination ng contract para makapag-advise sila sa atin. Okay? So, thank you so much for watching. Sana ay may natutunan po kayo sa na-share ko ngayon at magbigay ng aral sa mga gustong mag-apply dito sa Hong Kong. Thank you so much. Happy rest day. Bye-bye.